Okay na yan. Tapos, ayan ha. Turuan kita magkilay. Hawakan mo.
Hindi kasi ako yung ano, hindi saka ayos naman yung kilay ko.
Hindi ka marunong. Maganda pag nakilayan ko yan, ma'am. Pag nagkilay ka, ay, bawal po kami mag-video, ma'am.
Ay, bawal?
Pasensya na. Opo.
Oh, bawal daw, Nay.
Kasi na sa public. Kilay ka, ma'am. Baka makita kayo ng guard. Di, lalo lower and up mo siya. Ayan.
Mukha lang niya.
Pag nagkilay ka, ma'am, ayan. Lower and up. Hindi ka porket nagkilay ka, kakapal ang kilay mo. Lalo siyang gaganda. Tapos brown lang ang ilalagay mo kasi black na yung hair mo. Ito, kahit naligo kayo dito, hindi naman siya natatanggal. Ayan, ganun mo lang siya. Kasi namumuti na yung kilay mo, pansin mo lang, may puti na siya. So, iba-brown mo siya. Pangit naman pag kinulayan mo ng black yan.
Parang ang kapal, ah.
Tay, libre lang naman yan.
Libre lang po yung demo namin. Pag nagustuhan, kalma ma'am, di pa tayo tapos.
Parang ang kapal, ah.
<laughs> And then ma'am, nag-outline pala kasi tayo. And then, pag nagustuhan niyo, yun lang naman po. Pili kayo ng pangkilay. Kung gusto niyo pangkilay namin, kung ayaw po, at least na demo namin yung items namin. Ang pinang yung kulay ko. Tapos ma'am, sa kanyo burahin yung kalat, ha? Di ba na masyadong kinapalan yung ano. Pero syempre, pag nagkikilay kayo, susundan niyo yung lapad ng kilay. And then magbawas kayo, optional lang po. May concealer ka, pwede ka maglagay. Kagaya sa akin, dinadark ko yung kilay. Hmm? Pag wala, kahit kamay lang po, pwede. Mura lang naman to ma'am. Pag inaano niyo siya, dati siyang two, ah, two forty-nine na lang ngayon siya, dati siyang five ninety-nine. Tapos, pag nai-, naubos nyo, pwede kayo magpapalit two times. Libre lang po. Dadalhin nyo lang po yung maliit. Tapos papalitan namin ng bago. Ganun lang siya. Mas nakaka-matured kasi ang black. Ito rin ma'am, ayusin kita ng kilay mo. Mas maganda to kulay. Kay ma'am naman, hindi siya kanya bagay ang brown. Dapat iba-black siya. Kasi black yung hair niya. Tsaka medyo bata siya.
Hmm? Jinky, baka humaba pa, stop-stop mo lang ha.
Hmm. Ayan na tayo sa kilay tutorial. So, dito na tayo sa baba. Sundan mo ulit yung kilay mo. Outline, outline ka rin ulit. Lower na up. Sundan mo yung kilay mo. Sa baba.
Actually, malapad siya kasi hindi natin nabawasan. Pero, papa-, papantay yan. Papantay lang natin. Kasi dito, maliit talaga kilay mo eh. Dito sa kabila, malapad talaga. So, hindi siya pantay. I-blend lang natin, tapos magbawas na lang tayo sa outline.
Tapos yung sa ano pala, sa may bar, bar area, nung last week, ah, ini-install na yung mga pipe, pipe ng ano, ng drainage.
Ayan. Skincare, ma'am. Baka gusto mo mag-try ng skincare namin. Pantanggal ng mga pikas, melasma. So, ayun lang, ma'am. Tignan lang natin yung kilay.
Nung, nung last na meeting ah, ang alam ang alam ko lang ay ah, na-adjust.
Lakado. Kasi black yung hair mo. So, iba brown mo.